Na-experience mo na bang marinig ang isang kakaibang pagaspas ng pakpak sa gitna ng gabi? Yung parang malapit, pero kapag lumingon ka, biglang lumalayo. Maraming nagsasabi, kapag narinig mo raw yon, huwag ka nang titingin sa labas ng bintana dahil baka hindi ibon ang dumaan. Baka tiktik na pala. Ang kwentong maririnig nyo ngayon ay mula mismo sa isang tagapakinig natin mula sa South Cotabato. Isang probinsyang tahimik sa araw, pero puno ng misteryo kapag sumapit ang gabi. Ito ang kanyang karanasang hinding-hindi niya malilimutan. Isang gabing halos mawala siya sa sarili sa takot dahil sa nilalang na matagal nang pinag-uusapan sa kanilang lugar, ang nilalang na kumakain ng laman ng tao. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Ngayon, huminga ka ng malalim. Isara mo ang mga ilaw kung kaya mo. At sabay-sabay nating pakinggan ang liham na ito mula sa isang taga South Cotabato. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Maribel. Isa akong simpleng babae na lumaki sa isang liblib na baryo dito sa South Cotabato. Tahimik ang buhay namin dito hanggang sa dumating ang gabing iyon na nagbago ng lahat. Noong una, parang normal lang ang lahat. Gabi-gabi, pagkatapos ng hapunan, uupo ako sa may bintana ng bahay namin habang pinapakinggan ang mga kuliglig at hampas ng hangin sa palayan. Pero nitong mga nakaraang linggo, may kakaibang tunog akong naririnig. Isang gabi, habang naglalaba ako sa may likod ng bahay, narinig ko ang tunog na iyon. Parang pagaspas ng pakpak. Mahina sa una, pero unti-unting lumalakas. Akala ko ibon lang pero nang tumingin ako sa langit wala akong nakita. Tahimik ang paligid pero ramdam ko ang malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Pagpasok ko sa bahay, napansin kong si Mama. Tahimik lang. Nakatitig sa kisame. Parang may naririnig din siya. Nang tinanong ko kung ano yon, bigla siyang napatingin sa akin at bumulong.
Huwag kang lalabas kapag naririnig mo yung paggaspas na yan. Iba yan, anak. Hindi yan ibon.
Kinabahan ako. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin pero ramdam ko sa tono ng boses niya na totoo ang takot niya.
Habang natutulog kami, bigla kong narinig ulit ang pagaspas. Mas malakas na ngayon. Parang may kung anong mabigat na bumagsak sa bubong. Narinig kong nagkatinginan si Mama at si Papa. Si Papa, mabilis na bumangon, kinuha ang machete sa gilid ng kama at tumingin sa amin. Walang lalabas, kahit anong marinig nyo. Tumigil ang lahat. Tahimik. Wala ni isang tunog. Pero maya-maya, narinig ko yung pinaka nakakakilabot na tunog na tumagos sa pandinig ko. Ang paghagod ng mga kuko sa bubong. Parang may nilalang na kumakapa. Parang may hinahanap. Tapos, may narinig kaming mahina pero malinaw na boses.
Maribel!
Mahina lang pero malinaw. Parang galing sa labas ng bahay. Napatakip ako ng bibig, halos hindi makahinga. Paano niya nalaman ang pangalan ko? Si Papa mahigpit na nakatingin sa pintuan. Tapos narinig ko ulit.
Maribel, gutom na ako.
Hindi ko na alam kung ano ang gagawin. Nanginginig ako sa takot at ang tanging naramdaman ko, malamig na pawis na tumulo sa aking likod. Hanggang sa narinig ko na naman ang pag-aspas ng pakpak malakas, mabilis paalis na, at pagkatapos noon, tahimik ulit ang buong paligid. Pero alam kong hindi pa tapos iyon. Dahil sa huling sandali bago ako makatulog, narinig ko ang boses ni Mama, halos pabulong.
Sabi ko na nga ba, bumalik na naman ang tiktik dito sa baryo.
Kinabukasan, halos hindi ako nakatulog. Pagmulat ng mga mata ko, parang nananatili pa rin sa pandinig ko ang boses na tumawag sa pangalan ko kagabi. Para bang hindi lang siya dumaan, kundi nag-iwan ng anino sa isipan ko. Si Mama tahimik habang nagluluto. Halata sa mukha niya na hindi rin siya nakatulog. Si Papa naman, tahimik lang din pero ramdam kong alerto siya. Lalo na nang sabihin niyang, "Bago lumubog ang araw, dapat nasa loob na kayo ng bahay."
Ma, ano ba talaga yung tiktik?
Nilalang yun na nauuhaw sa dugo ng mga buntis. Pero minsan, kahit hindi buntis, pinaglalaruan din nila yung mga gusto nilang makain.
Hindi ako makapaniwala. Akala ko noon, kwento lang ng matatanda. Pero ngayon, ramdam kong totoo na pala. Paglabas ko ng bahay, napansin kong kakaiba rin ang kilos ng mga kapitbahay. Tahimik ang kalsada, halos walang tao. Sa tindahan ni Aling Pina, narinig kong nag-uusap ang mga matatanda.
May nakita daw ulit kagabi, yung anino na lumilipad sa bubong ni Mang Rudy.
Baka tiktik na naman yan. Dapat maglagay na tayo ng bawang sa mga bintana.
Kinilabutan ako. Pabalik na sana ako ng bahay nang mapansin ko ang isang matandang babae na nakatingin lang sa akin mula sa dulo ng kalsada. Maputi ang buhok, payat, at tila may mga bakas ng sugat sa braso. Ngumiti siya sa akin, pero hindi iyon karaniwang ngiti. Parang may alam siya na hindi ko alam. Pagdating ko sa bahay, sinabi ko iyon kay Mama.
Nakilala mo yung matanda dun sa dulo ng kalsada?
Hindi ba siya yung nakapulang duster? Huwag mo siyang lalapitan, Maribel. May usap-usapan dito sa baryo na matagal na siyang ginagawang tagapagbantay ng mga nilalang. Siya raw ang nagsasabi kung sino ang susunod na biktima.
Mula noon, naging mapanood ako sa paligid. Tuwing sasapit ang gabi, lagi kong naririnig ang mga aso sa paligid na tahol ng tahol. Parang may nararamdaman silang hindi namin nakikita. Hanggang sa isang gabi habang nag-aayos ako ng gamit sa kwarto, narinig kong may kumalabog sa labas. Pagtingin ko sa bintana, nakita ko ang matandang babae. Nakatayo siya sa tapat ng bahay namin. Nakatingin lang, walang kibo. Sa likod niya parang may aninong dumaan, isang mabilis na galaw sa dilim. Nang lumapit si Papa para silipin, wala na ang matanda. Pero naiwan ang isang kakaibang marka sa lupa, isang malaking bakas ng paa, mahaba ang kuko. At may mga patak ng dugo sa tabi nito. Hindi na kami nakatulog magdamag. At habang nakahiga ako, ramdam kong may matang nakamasid sa amin mula sa labas ng bahay. Lumipas ang 2 gabi mula nang makita namin ang matandang babae sa labas ng bahay. Akala ko tapos na ang lahat, pero mali ako. Noong gabi ng ikatlong araw, bumuhos ang malakas na ulan. Walang kuryente, kaya kandila lang ang ilaw namin. Si Papa ay nakaupo sa may pintuan, hawak ang machete. Si Mama naman, tahimik na nagdadasal. Ako, nakahiga sa banig pero gising na gising. Pinakikinggan ang bawat patak ng ulan sa bubong, hanggang sa may narinig akong kakaiba. Sa pagitan ng lagaslas ng ulan, may halong mahinang pagaspas. Sa una, akala ko hangin lang. Pero habang tumatagal, palakas ng palakas. Parang may kung anong nilalang na umiikot sa bubong namin. Nang lumapit ako kay Mama, bigla niyang hinawakan ang braso ko. Ramdam ko ang panginginig ng kamay niya.
Huwag kang lalapit sa bintana. Huwag kang titingin kahit anong mangyari.
Pero hindi ko nakayanan ang kuryosidad. Dahan-dahan kong tinanggal ang tela sa bintana at sinilip ko ang labas.
Doon ko unang beses nakita ang itsura ng nilalang na tinatawag nilang tiktik. Sa gitna ng ulan, may isang hugis taong nakadapa sa bubong ng kapitbahay. Mahaba ang buhok at tila basa ng dugo. Ang balat niya ay kulay abo at ang mga mata ay kumikislap sa dilim. Ang mga pakpak niya, itim na parang balat ng paniki, nakatiklop sa likod. Dahan-dahan itong gumagalaw, paikot-ikot sa bubong, na para bang may hinahanap. Hindi ako nakapagsalita. Para akong natigilan sa kinatatayuan ko. Bigla akong narinig ang mahinang tunog ng paghigop. Parang may hinihigop mula sa loob ng bahay ng kapitbahay. Tapos may sumigaw. Isang babae napakalakas at puno ng sakit.
Anak ko! Anak ko!
Sabay noon, biglang kumawala ang malakas na pagaspas. Nakita kong lumipad ang nilalang, mabilis at dumaan sa tapat ng bintana namin. Sa isang iglap, nagtama ang mga mata namin. Doon ko naramdaman ang malamig na hangin na parang dumampi sa loob ng katawan ko. Parang nakita niya ako. Parang alam na niya kung nasaan ako. Mabilis kong isinara ang bintana at tumakbo ako kay Mama. Nanginginig ako.
Ma, nakita niya ako.
Halos hindi ko maibuka ang bibig ko. Tumayo agad si Papa. Kinuha ang asin at bawang at nilagay sa mga sulok ng bahay. Kapag nakita ka na ng tiktik, hindi ka natitigilan yan. Hanggat hindi siya nakakakuha ng dugo, babalik at babalik siya. Buong gabi kaming nakikiramdam. Walang katahimikan. Ang ulan, ang hangin, at ang pagaspas ng pakpak na pabalik-balik sa bubong, lahat iyon. Parang musika ng bangungot. At bago sumikat ang araw, narinig namin ulit ang boses na yon, mahina pero malinaw.
Maribel, ako muna bago sumunod sa iba.
Doon ko na alam babalik siya at ako ang gusto niya. Mula ng gabing iyon, hindi na ako mapakali. Kahit araw, pakiramdam ko ay may matang nakatingin sa akin. Sa bawat paglabas ko ng bahay, naroon pa rin ang kaba, lalo na kapag napapadaan ako sa tapat ng bahay ng matandang nakapulang duster. Isang hapon, habang naglalakad ako papunta sa tindahan, napansin kong nakaupo siya sa ilalim ng puno ng mangga. Nakayuko. Pero nang dumaan ako, marahan niyang iniangat ang ulo niya at ngumiti sa akin.
Maribel, hindi ka ba natatakot?
Nanlamig ako.
Hindi ko alam kung paano siya nalaman ang pangalan ko. Hindi ako sumagot, nagmadali akong umalis. Pero narinig ko pa rin ang huling sinabi niya.
May darating ulit ngayong gabi. Ihanda mo ang sarili mo.
Pag-uwi ko, agad kong sinabi kay Mama ang nangyari. Napahinto siya sa ginagawa at tumingin sa akin ng may takot sa mga mata.
Maribel, siya ang dahilan kung bakit may tiktik sa lugar na to. Siya ang tagapagsugo nila.
Kinagabihan, nagdesisyon si Papa na harapin ang matanda. Bitbit niya ang machete, pumunta siya sa bahay nito. Sumama rin ang ilan sa aming kapitbahay. Hindi ako pinayagan sumama. Pero mula sa bintana, nakita kong papalapit sila sa bahay ng matanda. Tahimik ang paligid, walang ilaw. Pagpasok nila sa bakuran, bigla silang natigilan. Sa harap ng bahay, may mga buto ng manok, balat ng ahas, at mga bote ng langis na may kakaibang laman. Amoy durog na bawang at bulok na dugo. Bigla silang may narinig na halakhak. Ang matanda, nakatayo sa pintuan, nakangiti.
Ano ba ang ginagawa niyo dito? Gusto niyo rin bang makakita ng totoo?
Pagkatapos noon, may malakas na hangin na dumaan. Sa kisap mata, nagdilim ang paligid. May pagaspas ng pakpak na sumabay sa tawa ng matanda. Ang mga kapitbahay ay nagsitakbuhan, habang si Papa ay halos madapa sa pagmamadaling makabalik. Pagpasok niya sa bahay, hingal na hingal siya. Hindi siya tao, may kasama siya. Nakita ko, nakasabit sa bubong ng bahay niya, yung nilalang na nakita mo, Maribel, yung tiktik. Lumipas ang mga oras at muling dumating ang gabi. Wala kaming kuryente at ang paligid ay balot ng dilim. Sa labas, naririnig ko ulit ang tunog ng mga pakpak. Ngunit ngayon hindi lang isa. Dalawa, tatlo, maririnig mo silang naglalakihan sa ibabaw ng aming bahay. Si Mama ay umiiyak na. Si Papa, hawak ang machete at naglalagay ng asin sa sahig. At nang lumingon ako sa bintana, nakita ko ang matanda. Nakatayo sa labas, nakangiti, at itinuturo ang bahay namin. Maya-maya, narinig ko ang malakas na pagbagsak sa bubong. Doon ko napagtanto hindi lang ako ang gusto nila. Buong pamilya ko ang target nila. Gabi ng ikaapat na araw. Wala nang katahimikan sa paligid. Kahit ang mga aso sa baryo, hindi na tahol na tahol kagaya ng dati. Para bang alam nilang may mangyayaring masama. Sa bahay namin, nag-ipon kami ng lahat ng alam naming panlaban asin, bawang, langis, at mga dasal.
Pero sa totoo lang, wala na kaming kasiguraduhan kung may silbi pa ang mga iyon. Ang tanging malinaw sa amin ay ang isang bagay. Babalik ang tiktik. Bandang 12:00 ng gabi, biglang umihip ang malakas na hangin. Kumalabog ang bubong. Sumunod ang tunog ng pagaspas. Mas malakas, mas malapit. Sa dilim, narinig naming humalakhak ang matanda.
Wala na kayong takas? Gutom na sila.
Si Papa ay mabilis na lumabas ng kwarto. Kinuha ang machete. Umalis kayo rito, mga demonyo kayo. Sumagot ang isang tinig, boses ng babae, pero hindi pangkaraniwan. Mahaba, parang pinaghalo ng iyak at halakhak.
Maribel, halika na. Matagal na kitang hinihintay.
Nang marinig ko yon, napahawak ako sa dibdib ko. Ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Si Mama, niyakap ako ng mahigpit.
Anak, huwag kang lalabas. Ano man ang mangyari, huwag kang lalapit sa bintana.
Pero sa labas, naririnig ko na ang mga makuko nilang kumakapa sa bubong, sa dingding, sa bintana. Parang gusto nilang buksan ang buong bahay. May maririnig kang pagngalngal, parang gutom na hayop. Bigla na lang pumutok ang ilaw ng kandila. Nabalot kami ng dilim. At sa gitna ng katahimikan, may bumulong sa tenga ko. Sobrang lapit, parang galing sa likod ko mismo.
Ang bango ng dugo mo, Maribel.
Napasigaw ako. Hinila ako ni Papa at itinago sa likod ng pintuan. Doon ko lang narinig ang sigaw ni Mama. Isang sigaw na hinding-hindi ko malilimutan. Tumakbo si Papa palabas ng bahay. Sinundan ko siya kahit pinipigilan niya ako. Sa labas, nakita namin si Mama nakahandusay sa lupa, nanginginig, at may malaking sugat sa leeg. Sa taas niya, nakalutang ang nilalang, ang tiktik, nakatingin sa amin habang tumutulo ang dugo mula sa bibig. Sumugod si Papa, pero bago pa niya maabot ang nilalang, lumipad ito palayo, kasabay ng malakas na pagaspas na nagpaalunignig sa buong baryo. Lumipas ang ilang oras bago tuluyang tumigil ang lahat. Umalis ang matanda, at mula noon, hindi na siya muling nakita. Ilang linggo kaming nagluksa. Pagkatapos mailibing si Mama, nagpasya si Papa na lumipat na kami ng lugar. Iniwan namin ang lumang bahay pati ang lahat ng alaala roon. Pero hanggang ngayon, kahit malayo na kami, hindi pa rin ako mapakali. Tuwing gabi bago ako matulog, lagi kong naririnig ang mahinang pagaspas ng pakpak sa malayo. Minsan mahina, minsan malakas. At sa tuwing pipikit ako, parang naririnig kong binubulong ulit ng isang tinig ang pangalan ko.
Maribel.
Bumabalik ang lamig sa paligid at sa ilalim ng dilim. Alam kong kahit saan ako magpunta, hindi pa rin tapos tapos sa akin. Kung naramdaman mong kinilabutan ka sa kwentong ito, isipin mo na lang gaano karami pa kayang mga nilalang ang nagtatago sa dilim. Naghihintay lang ng tamang oras para muling magpakita. Ang kwento ni Maribel ay paalala na may mga bagay na mas mabuting hindi na natin alamin. Dahil minsan, kapag sumilip ka sa dilim, baka may nakasilip din pala sa'yo. Muli, kung gusto mo ng mga kwentong katatakutan, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kwentong katatakutan na aking ibabahagi. Hanggang sa susunod na gabi ng lagim, mag-ingat ka. At kung marinig mo ang pagaspas ng pakpak sa labas ng bahay mo ngayong gabi, huwag ka nang lilingon.